Doon tayo sa tabing dagat guys. Kung makalanghap tayo ng medyo ano, sariwang hangin. Masyadong maaliwalas, so walang ano, walang katao-tao. Tahimik yung paligid, taging hampas lang ng alon yung maririnig mo. Wala kang ibang maririnig na kung ano, uh, ingay ng mga tao, wala kasi walang tao. Hindi naman masyadong maalon. Tapos malinaw yung tubig. Sarap maligo. Ta, kita yung bulkan, ano, bulkan Kanlaon doon sa kabila sa Negros. So makita yun. Bulkan, bulkan Kanlaon yan. So yung isla, kita yung isla namin. Daming bangka na naka, ano, nakatambay, hindi nakapagpalaot. Papahinga na yung ano, mga isda kasi ano, wala nang ano, hina na yung agos ng tubig. Magpalit naman sila ng lambat, pang alimasag naman yung ginagamit nila. Ay kadalasan yan maliliit na lang na bangka. Pag malakas na yung agos ng tubig, ito naman mga malalaki saka double engine ang gagamitin nila. Pang gabi naman ito guys. Sa gabi ito sila lumalabas. Eh ngayon wala nang ano, hina na yung agos ng tubig. Pang-alimasag, lobster naman. Kunin na. Tawag sa amin dito palugdang. Maliliit lang, medyo maliliit na bangka yung ginagamit nila. Mga single engine lang. Yan o, yan ang isa na yan. Liit na yan. Ang ano yan, sa, nasa, yung nasa ilalim, pang-alimasag yung yun. Itong nasa taas, malaki yung pang isda, panggabi yan. Malakas ng agos ng tubig. Sarap yung tuka namin, patala namin oh. Kita mo oh, sa Lorenzo Rungap.